Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa pagsakit ng paa o talampakan o tinatawag nating foot ache. Marami sa atin sumasakit ang paa, hindi dahil sa trabaho natin, kundi mali yung masuot na sapatos, tsinelas. Kaya magbibigay ako ng mga tips para maiwasan ang pagsakit ng talampakan. Una, pumili nga ng mga rubber soles. Maganda kasi ang rubber soles, malambot at mas makapal para shock absorber ito ng ating paa. Parang kotse, kailangan mo ng gulong para shock absorber. Tapos, ah, sa pagpili din ng mga sapatos, ah, maganda may konting one inch na taas. Ayaw natin yung mga sobrang nipis kasi nakadiretso yun sa semento. Eh talagang sasakit ang inyong talampakan, tuhod at balakang. Sa pagtatrabaho natin, marami sa atin ang trabaho ay maghapong nakatayo, katulad ng mga tagaluto, security guard. Habang kayo ay nasa trabaho, maganda ay gumagalaw-galaw din o ine-exercise ang inyong mga paa. Paano ito? Ganito, ah, pag break time ninyo, umupo kayo. Tapos, ah, ganito ang exercise. I-point nyo lang up, down, up, down ang inyong paa, kaliwa't kanan, at pwede rin paikot. Iikot yung ganyan ang inyong paa. Sa ganitong paraan ay dumadaloy ang dugo sa paa at sa binti. Ang pinakamagandang sapatos sa pagtatrabaho ay hindi yung mga maninipis, kundi yung rubber shoes. Alam ko hindi siya kagandahan, ano? Pero ito talaga ang maganda sa ating talampakan, tuhod at balakang. Kung medyo masikip naman ang inyong nabiling sapatos, eh kailangan paluwagin ninyo at lagyan ninyo ng mga rubber insoles. Nakakatulong din ito sa pagkapal at paglambot ng inyong sapatos. Um, ngayon, pag uwi ninyo sa bahay, maganda sana maipamasahe ang inyong paa gamit ang oil o kaya naman ay yung mga lotion. Ito ay para dumaloy din ang dugo sa ating paa. At pwede din kayong kumuha ng bote, lagyan ng mainit-init na tubig, ilagay sa sahig, ipatong ang inyong paa at iikot-ikot na ganyan. Maganda ito sa ating talampakan, lalo na kung talagang matagal kayong naglalakad. Kailangan din natin magkonsulta sa doktor kapag sobrang sakit na ang ating paa pagkagising natin sa umaga at kung maraming mga varicose veins na. Salamat po.